Na, ayan na nga. Ay, talbos ng kamote, oh. Diyan lang yan sa gilid ng aking bahay. Ayan, bahay ko dyan. Dito lang siya sa gilid. Ay guys, ang ganda, oh. Uh-huh. Ah. Diba? So, ah, pitas-pitas na ng gulay. Pipitas-pitas na tayo. Talbos ng kamote. Haluan ng pritong isda. Uh-huh. Ah, diba? Diba? Hirap ng walang videographer, pero okay lang yan. Ang gulay. Meron pa ako tinanim doon guys sa mga buto. Diba? Wala akong videographer kaya mahirap. Pero okay. Carry. Tataba, diba? Ang mga talbos. Wow. Mm-hmm. Ay, lagay. Ayan si Princess, oh. <laughs> Nagigising lang yan, guys.
Lagay dito.
Opo, ipasok mo na yan doon.
Ah, oo.
Ay, pasok na. Pasok ka na doon.
Oo.
Sige na, anak. Pasok mo na. Ilagay mo na doon sa may ano. Patong mo na doon kay Ninyo. Patong mo na kay Ninyo. Haluan ko siya ng ah, malunggay. Aray. Malinis to kasi dito guys, walang nakatira yan. Diba? Sariwa, sariwa. Buhay probinsya. Hmm.
Sa Maynila, bibili ka pa. Sampung piso kapiranggot. Sa probinsya, dito. Mamitas ka lang ng hindi mo tanim, okay na. <laughs> Eh, joke lang. Oops. Ito. Almusal. Ay, naglalako ng almusal. Bili! <laughs> Ano daw? Ayan na. Oh, ha? Mm. Yung sariwang talbos ng kamuti. Siyempre, yung katapat niya lang, guys. Ayan. Pero ito ang isda. Ah.
Ito guys, dito, itong mga bakanting lot. Ito, ito bakante na to. Sa harap namin. Ayan o. Ayan yung harap namin. Ito, tanim ko to. Ayan. Talbos ng kamote, taka kangkong. Ayan. Ito rin, kangkong din yan. Patubo na yan siya, oh. Kasi ang kangkong mabilis lang naman. Ayan. Ayan. Ito ano to? Yung kamuting kahoy tanim to ng may-ari ng bahay. Ayan, nandito siya kahapon. Nagtanim siya ng kamuting kahoy. Ayan. Nang-harvest kasi siya nung nakaraan. Ang lalaki ng laman. Binigyan niya ako ng apat na piraso. Ang lalaki. Tapos, yan. Meron siyang tanim na pinya. Ito, malunggay niya. Ayan, tanim niya yan. So, kukuha ako. Ihalo ko doon. Ilang piraso lang. Malunggay is life talaga si TikTokers. Ayan. Masal daw. Ayan, tinaniman. Ayan, nakapalibot yung mga tanglad. Sobrang daming tanglad. Ayan. Nakapalibot yung mga tanglad sa mga dito. Ayan. Ito saging. Ayan, may gabi. Tanim ni Akuya. Saka yan. Kasi yung mga tanglad pala, takot yung mga sawa. Takot yung mga sawa pumasok kasi mabaho. Kasi yan, talahiban kasi yan dyan, oh. Yan, kaya pinalibutan nila ng tanglad para walang sawang papasok. Panakot daw sa sawa yung tanglad kasi mabaho. So, may ano tayo dito. Talbusan natin yung ating kangkong na ng piraso. Chris, ano? Ingay ni Princess.